Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang mga members ng Church of the Lord of Hosts sa Cubao, Quezon City sa pangunguna ni Pastor Aldrin Penamora. Kita-kits tayo mamaya. Happy listening to DJ Dong Fulio at sa kanyang magandang wife na si Haisel, kay Nora Cabantog, Mel Supat, kay Ate Rosie Wanagen, kay Kit Gonzales del Rosario, Marisa de la Rosa, Josie Castillo, Marlene Rodriguez, Lynn Leonor, Sara Laus, Normita Ichon, Froilan Gaviola, Ate Elsa Francisco, Ana Victoria Bederio, Leonie Lopez, Corazon Estrella, Lisa Soriano, Annalyn Mayo, Pilar Tabago, Elizabeth Malyari, at binabati natin si Sister Elizabeth ng belated happy birthday at kay Jason Cruz. Bago sinimulan ni Jesus ang kanyang ministeryo, nagpatotoo si Juan Bautista tungkol sa kanya batay sa mismong kanyang nakita, narinig at naranasan. Kumbaga sa isang kaso sa korte, si Juan Bautista ay isang star witness. Matatag at mahirap pasubalian ang kanyang patotoo sapagkat talagang totoo. E dito sa atin, merong mga kaso sa korte na yung mga nagpapatotoo ay hindi naman totoo ang kanilang pinapatotoo. Kung tayo'y magpapatotoo tungkol kay Jesus, ganun din ang ating sasabihin kung ano ang personal nating karanasan kay Jesus, hindi ang karanasan ng iba, kundi ang sarili nating karanasan. At kapag ang pinatotoo natin ay sarili nating karanasan, abay, walang pwedeng makipagdebate sa atin. Kung ano ang patotoo ni Juan Bautista tungkol kay Jesus, ang pag-uusapan natin ngayon dito sa ating programa. At ito ay batay sa Juan 1:29 hanggang 34.
Nais kong basahin ang bagong ang Biblia ng Juan 1:29 hanggang 34. Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya at kanyang sinabi, "Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Siya yaong aking sinasabi, kasunod ko'y dumarating ang isang lalaki na higit pa sa akin sapagkat siya'y nauna sa akin. Hindi ko siya nakilala dahil dito'y naparito ako na nagbabautismo sa tubig upang siya'y mahayag sa Israel." Nagpatotoo si Juan, "Nakita ko ang Espiritu na bumababang tulad sa isang kalapati na buhat sa langit at dumapo sa kanya. Hindi ko siya nakilala, subalit ang nagsugo sa akin upang magbautismo sa tubig ay nagsabi sa akin, ang makita mong babaan ng Espiritu at manatili sa kanya ay siya ang nagbabautismo sa Espiritu Santo. Aking nakita at pinatotohanan kong ito ang anak ng Diyos." Ang unang patotoo ni Juan Bautista tungkol kay Jesus, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Wika sa verse 29 ng ating aralin, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya. Nagkaroon sila ng very close encounter. Nakita ni Juan si Jesus ng malapitan. Para sa mga Israelita, very powerful ang paglalarawan ni Juan Bautista tungkol kay Jesus sapagkat may kinalaman ito sa kanilang kasaysayan at kamulatan. It rings a bell. It sounds familiar, wika nga. Sa kasaysayan ng pagtakas ng mga Israelita mula sa pagkaalipin sa Ehipto, ang huling salot na ginawa ng Diyos ay ang pagpatay sa lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto. Kasama rito ang anak na panganay ng Faraon hanggang sa anak na panganay ng aliping babae nito at lahat ng mga panganay ng mga hayop. Ang maliligtas o malalampasan ng salot ay ang mga bahay na ang mga pintuan ay pinahira ng dugo ng kordero. Ito'y lalaking tupa na walang kapintasan at isang taong gulang lamang. Ito ang tinatawag nilang Paskwa o Passover. Ang pista ng Paskwa ang isa sa mahalagang pista ng mga Israelita bilang pag-alaala sa pagliligtas sa kanila ng Diyos.
Hinulaan ni Isaias ang gagawing pagpapakasakit ni Jesus para sa katubusan ng sanlibutan, kung saan inihambing niya si Jesus sa isang korderong dinadala sa katayan. Ganito ang prophecy sa Isaiah 53:7. Siya'y inapi at siya'y sinaktan, gayon may hindi niya ibinuka ang kanyang bibig, gaya ng kordero na dinadala sa katayan at gaya ng tupa na sa harapan ng mga manggugupit sa kanya ay pipi, kaya't hindi niya ibinuka ang kanyang bibig. Araw-araw, naghahandog ang mga pari sa templo ng mga korderong walang kapintasan sa paniwalang tutubusin nito ang kasalanan ng mga tao. Ngunit si Jesus, bilang kordero ng Diyos, ay minsan lamang naghandog ng kanyang sarili at yun ay sapat na. Wika sa Hebreo 10:11 at 12. At bawat pari ay tumatayo araw-araw na naglilingkod at paulit-ulit na nag-aalay ng gayunding mga handog na kailanman ay hindi nakapag-aalis ng kasalanan. Ngunit nang makapaghandog si Kristo ng isa lamang alay para sa kasalanan para sa lahat ng panahon, siya ay umupo sa kanan ng Diyos. At doon sa unang Juan 2:2, mababasa naman natin ang ganito: Siya ang kabayaran para sa ating mga kasalanan at hindi lamang para sa atin, kundi para din sa kasalanan ng buong sanlibutan. Ang patutoong ito ni Juan Bautista tungkol kay Jesus ang saligan ng lahat ng patotoo na si Jesus ang tagapagligtas ng sanlibutan. Ikalawang patotoo ni Juan Bautista tungkol kay Jesus, siya ang magbabautismo sa Espiritu Santo. Ganito ang wika sa verse 33 ng ating aralin. Hindi ko siya nakilala, subalit ang nagsugo sa akin upang magbautismo sa tubig ay nagsabi sa akin, ang nakita mong babaan ng Espiritu at manatili sa kanya ay siya ang nagbabautismo sa Espiritu Santo. Ang bautismo ni Juan ay bautismo sa tubig na sagisag ng pagsisisi ng kasalanan. Ito'y simula lamang ng proseso tungo sa ganap na pagbabago. Kailangang sundan ang pagsisisi ng pagtalikod sa kasalanan at pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas.
Matapos nating pagsisihan at talikuran ng kasalanan at tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, babautismuhan niya tayo sa Espiritu Santo. Ang bautismo sa tubig ay nag-aalis ng kasalanan sa ating buhay, samantalang ang bautismo sa Espiritu Santo ay nagpupuno ng kabanalan sa ating buhay. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, nagaganap sa atin ang pinakamalaking himala, ang himala ng buhay na binago. We have to be emptied of sins to be filled with the power of the Holy Spirit. Nang kasakasama ni Jesus ang mga alagad at hindi pa nila tinatanggap ang Espiritu Santo, sila'y mga ordinaryong taong makasalanan, mapagmataas, mapusok, mapag-alinlangan, mapaghusga sa kapwa, mahiligin sa kapangyarihan at takot sa kamatayan. Ngunit nang tanggapin nila ang kapangyarihan ng Espiritu Santo, sila'y naging extraordinary, naging mga bagong nilikha, na bago ang kanilang pananaw at pinahahalagan sa buhay, maging ang kamatayan ay hindi na nila kinatakutan at sila'y naging mga tunay na tagasunod ni Jesus. Ang pinaghaharian ng Espiritu Santo, ang tunay na tagasunod ni Jesus. Bakit may mga miyembro ng iglesia na nabubuhay pa rin sa kasalanan? Isa lang ang dahilan, sapagkat hindi pa sila pinaghaharian ng Espiritu Santo at sa gayon ay hindi pa mga tunay na tagasunod ni Jesus. Ang mga tunay na tagasunod ni Jesus ay may kaloob at bunga ng Espiritu Santo, gifts and fruit of the Holy Spirit. Ano-ano ang mga kaloob ng Espiritu Santo? Basahin natin ang unang Korinto 12, 7 hanggang 11. Subalit sa bawat isa ay ibinigay ang paghahayag ng Espiritu upang pakinabangan ng lahat. Sa isa ay ibinigay sa pamamagitan ng Espiritu ang salita ng karunungan, at sa iba'y ang salita ng kaalaman ayon sa gayunding Espiritu.
Sa iba'y pananampalataya sa pamamagitan ng gayunding Espiritu, at sa iba'y ang mga kaloob ng pagpapagaling sa pamamagitan ng isang Espiritu. Sa iba'y ang paggawa ng mga himala, sa iba'y propesiya, sa iba'y ang pagkilala sa mga Espiritu, sa iba'y ang iba't ibang wika, at sa iba'y ang pagpapaliwanag ng mga wika. Ang lahat ng ito ay pinakilos ng iisa at gayon ding Espiritu na namamahagi sa bawat isa ayon sa pasya ng Espiritu. Sa madaling salita, bawat isa, bawat tagasunod ni Jesus ay may kaloob o gift ng Espiritu Santo na magagamit niya sa paglilingkod. Bukod sa gifts, bawat tagasunod ni Jesus ay pinagkalooban din ng bunga o fruit ng Holy Spirit. Ano-ano ang mga ito? Basahin natin ang Galatia 5:22 hanggang 25. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan at pagpipigil sa sarili. Laban sa mga ito ay walang kautusan. At ipinako sa krus ng mga na kay Kristo Jesus ang laman na kasama ang masasamang pagnanasa at mga kahalayan nito. Kung tayo'y nabubuhay sa pamamagitan ng Espiritu, lumalakad din tayo sa patnubay ng Espiritu. Hindi lamang dumaan ang Espiritu Santo kay Jesus, kundi nanatili sa Kanya. Ganito ang narinig ni Juan Bautista na sinabi sa kanya ng Diyos sa verse 33 ng ating aralin. Ang nakita mong babaan ng Espiritu at manatili sa Kanya ay siya ang nagbabautismo sa Espiritu Santo. May paniwala ang mga Hudyo na may mga pagkakataon na ang Espiritu Santo ay bumababa sa isang tao, ngunit maaaring umalis din. Kay Jesus, hindi lamang bumaba ang Espiritu Santo, kundi nanatili sa Kanya, nanahan sa Kanya. Bilang mga tagasunod ni Jesus, hindi lamang tayo dapat maespiritu tuwing Linggo, tuwing Pasko o mahal na araw. Hindi lamang tayo dapat bababaan ng Espiritu Santo sa isang partikular na panahon, kundi kailangang manatili sa atin ang Espiritu Santo sa buong panahon ng ating buhay.
Kailangang manahan sa atin ang Espiritu Santo. Wika sa Roma 8:9-11. Ngunit kayo'y wala sa laman, kundi nasa Espiritu. Yamang nananatili sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Subalit kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. At kung si Kristo ay nasa inyo, ang katawan ay patay dahil sa kasalanan, ngunit ang Espiritu ay buhay dahil sa katwiran. Ngunit kung ang Espiritu ni Yaong bumuhay na muli kay Jesus ay nananatili sa inyo, siya na bumuhay na muli kay Kristo mula sa mga patay ay magbibigay ng buhay sa inyong mga katawang may kamatayan sa pamamagitan ng kanyang Espiritu na naninirahan sa inyo. Ikatlong patotoo ni Juan Bautista tungkol kay Jesus, siya ang anak ng Diyos. Wika sa verse 34 ng ating aralin, aking nakita at pinatotohanan kong ito ang anak ng Diyos. Sapagkat si Jesus ang anak ng Diyos, karapat-dapat siya sa ating pagsamba at pagsunod. Si Jesus ay Diyos, ngunit siya'y nagpakababa at nagpabautismo kay Juan bagamat wala siyang bahid kasalanan upang masunod ang nasusulat. Dahil sa kanyang pagpapakababa ay itinaas naman siya ng Diyos. Ganito ang tala sa Mateo 3:16 at 17. Nang mabautismuhan si Jesus, kaagad siyang umahon sa tubig at nabuksan sa kanya ang kalangitan at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad ng isang kalapati at lumalapag sa kanya. Sinabi ng isang tinig mula sa langit, "Ito ang minamahal kong anak, sa kanya ako lubos na nalulugod." Si Jesus ang bugtong na anak ng Diyos. Siya'y kapantay ng Diyos sa kaluwalhatian at kapangyarihan. Tulad ng Diyos Ama, si Jesus rin ang si Ako nga, ang Alpha at Omega, ang walang simula't walang wakas. Wika ni Jesus sa Juan 10:30, "Ako at ang Ama ay iisa." Si Jesus ang isang persona ng banal na Trinidad, ang Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo, iisang Diyos sa tatlong persona.
Narito ang isang kagulat-gulat na biyaya. Sa sandaling tanggapin natin si Jesus bilang sariling Panginoon at tagapagligtas, at panahanan tayo ng Espiritu Santo, ituturing din tayo ng Diyos na kanyang mga anak, at sa gayon ay tagapagmana ng kanyang kaharian. Ganito ang wika sa Roma 8:14-17. Sapagkat ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos, sapagkat hindi kayo tumanggap ng Espiritu ng pagkaalipin upang muling matakot, kundi tumanggap kayo ng Espiritu ng pagkupkop, na dahil dito'y tumatawag tayo, Aba, Ama. Ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At kung mga anak ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo. Kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo'y luwalhatiin namang kasama niya. Sa panahon ng kanyang pagkakatawang tao, nabigyan ni Jesus ng lubos na kasiyahan ng Diyos dahil sa kanyang pagsunod. Sabi ni Jesus sa Juan 4:34, "Ang pagkain ko ay ang gawin ang kalooban na nagsugo sa akin at tapusin ang kanyang gawain." Ito rin ang dapat maging tibok ng ating puso, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Higit na ikinasisiya ito ng Diyos kaysa pagiging relihiyoso tulad ng pag-aalay ng mga sakripisyo. Ganito ang wika sa unang Samuel 15:22. At sinabi ni Samuel, "Ang Panginoon kaya ay may malaking kasiyahan sa mga handog na sinusunog at sa mga alay gaya ng pagsunod sa tinig ng Panginoon? Tiyak, ang pagsunod ay mas mabuti kaysa alay at ang pakikinig kaysa taba ng mga tupang lalaki." Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, marami pong salamat sa patotoo ni Juan Bautista na nagbibigay sa amin ng katiyakan na si Jesus, ang iyong bugtong na anak, ang aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niyo rin po kaming tulad ni Juan Bautista ay magpatotoo sa iba ng karanasan namin sa iyong anak na si Jesus.
Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.